Gaano ba nakakatulong ang du'a ng isang tao kapag siya'y dumaranas ng mga issues of mental health?
Kung babasahin mo yung mga ibig sabihin ng dua, nagdudua ka, kailangan alam mo yung ibig sabihin ng dua. Alam mo yung ibig sabihin, gustong iparating ng dua sa iyo para mas lalo mo maintindihan kung ano yung hinihiling mo sa Allah. Pag alam mo yung binabasa mo, isa yun sa mga nakakatulong sa iyo para makumpo agad yung anxiety, yung worries, yung kalungkutan. Kapag alam mo yung ibig sabihin na Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, mali-lift up yung sarili mo. Kasi parang nafe-feel mo sa sarili mo na mayroon kang pinupuntahan, mayroon kang hinihingian. Tulad ng isang bata, pag natatawag yung nanay niya na Ummi, Abi, parang nawawala yung problema niya. Tulad din sa isang tao, pag hihingi ka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, every time natatawag pangalan ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nalilift up yung spiritual mo na may Allah na makikinig sa'yo kahit wala nang nakinig sa'yo, kahit tinalikuran ka na ng mundo, kahit tinalikuran ka na ng mga tao, may Allah na makikinig sa'yo. So,